Hello guys, ayan, nandito ako ngayon sa bukid. Tingnan nyo oh, ang ganda na nung tanim ni Mr na palay. Ito ay 32 days pa lang. Ayan, ang hahaba ng kanyang mga suhi guys. Tingnan nyo oh. Napakaganda kasi hybrid kasi ito. Ayan, at siya ay nagpapatubig. Dahil bukas ay mag-i-spray na naman siya ng ano yung i-spray mo?
Fish amino.
Fish amino acid. Yan, mag-i-spray na naman daw siya ng fish amino. Kasi maraming ano, insekto.
Hindi.
Ano? Ha?
Pang pulyar yan.
<laughs> Pangpulyar pala. <laughs> Natapos na pala siyang mag-spray ng ano, ng pang-insekto. Ayan, kasi malamig ang panahon kaya yan nagkakaroon ng mga insekto dito sa may palayan. Ayan guys, sobrang ganda. Hanggang doon yan. Sa may puno ng duhat. Andito kami ngayon sa malapit sa may tower. Ayan, andito ako sa bukid. Hapon ngayon guys, Monday. December, ay, <laughs> December kako naman na. January 13, 13, 13 ngayon guys. Kaya ito. I-video tayo, saglit. Sama-sama tayo. Ayan guys, halos araw-araw si Mr dito sa bukid para alagaan niya tong mga kanyang tanim na palay. Alam nyo kasi guys, hindi pwede yung basta't itinanim na lang ay papabayaan mo na. Kasi wala siyang aanihin. Siyempre, kung marami siyang aanihin, di marami din siyang magiging porsyento. O hindi ba? Eh kung tinanim mo, pinabayaan mo na, wala na, ano pa ang mapuporsyento mo? Sayang lang pagod. Kaya siya talaga ay ang iniisip niya yung marami siyang maaani guys. Hindi niya iniisip yung pagod niya. Dahil nga naman, ito lang naman ang kanyang pinagkakakitaan guys. Itong magbukid. Ayan nga at kahit wala na kaming pinag-aaral na anak, ay masipag pa rin siyang magbukid kasi nga ayaw niyang umasa sa kanyang mga anak. Kung maaari ay hanggat kaya raw niya, ayan, magbubukid daw siya at lalo raw siyang magkakasakit kung nasa bahay lang daw siya, sabi niya. Kaya ayan, pabayaan lang din natin siya hanggat malakas pa. Malakas pa siya sa bukid na magbukid.
Ayan guys. Ayan. <laughs> Nagpapatubig siya guys, saka medyo nag-aalis-alis siya ng damo. Umaga tapon yan guys na pumupunta dito sa bukid. Dito siya kumukuha ng kanyang patubig. Ayan. Ayan, binuksan niya yan para magkaroon ng tubig yung kanyang mga palay. Grabe talaga ang ganda guys. Tingnan nyo naman yung mga kasamahan niya oh. Ayan. Tingnan nyo. Ibang-iba talaga dito sa tanim ni Mr na palay oh. Hindi ba? Ang ganda. Ang ganda talaga. Sa irrigation na to guys ay libre lang itong patubig na to guys. Sa National Irrigation Administration. Dati nagbabayad kami ng patubig pero ngayon ay hindi na. Libre na. Libre na ang patubig. <laughs> Ayun yung si Archie Doggy, oh yan, tumatahol na siya. Siguro sabi niya, bakit kaya iniwan ako? <laughs> Iniwan ko siya kasi guys. Baka kasi mahulog siya. Kaya ano, iniwan ko siya doon. Tinali ko sa loob ng tricycle sa ano, sa tower. Ayan. Sa kabilang daan kami nagparking. Doon sa kabila, doon ang may duhat, yung tanim ni Mister. Pero sabi niya, dito na lang daw kami magpupunta dahil nga mas malapit dito sa irrigation. Dahil nga magpapatubig nga siya. Kasi malayo nga naman yung lalakarin niya na pupunta dito. Kaya ito naman ang purpose niya, magpatubig. Kaya dito na lang kami nag-standby guys. Oy Archie! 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 Bye-bye, Archie!